Hello mga lods, uh, dito nga pala tayo sa T L C Park, Taguig, no? So ito yung entrance nila dito, no, mga idol, no? Uh, pasukin natin. So ito na nga yung loob, no? Nakapasok na kami ng mga idol, no? So ganda pala dito, no, mga. So bago ang lahat, no, uh, bago natin umpisahan ang ating uh, ikot dito sa T L C Park. So huwag kalimutan mag-subscribe sa ating channel, no, mga idol. Maraming salamat po sa inyong lahat, no? So ganito pa ang ating kaganapan, no? Ayan, no, uh, ayan, papasok lang to sa ito yung sa uh, pinaka-entrance ng mga idol, no. Uh, ganda ng mga view dito, mga lods. Alright. Hmm, tingnan mo mga puno dito. Uh, kung gusto mo talagang mga ano, mga bata dito, maganda. Pinakaganda dito mga idol, walang entrance. Libre lang ito, no, mga idol, no. Ganda ng view mga idol, no. Oh, ganda pa picture dito sa loob. Alright. Mga crystal to dito, oh. Ganda. O, tapos dito naman yung pinaka, uh, siyempre, uh, pinaka-sign ng uh, Taguig, no? Ayun, no? I love Taguig. Alright? Libre dito mga idol, ha? Libre. Walang bayad. Ang ganda pa. Ito yung uh, tinambakan yung Laguna de Bay, mga idol. At ginawang pasyalan. Malapit lang dito sa Metro Manila. No? Libre na park. Talagang maganda ang naisip ng L G U ng Taguig, no? Dahil uh, libre na ang entrance dito. At higit sa lahat mga idol, no? Uh, napakaraming uh, nag-assist dito. Maraming mga tao, no? Tauhan uh, nag-assist para uh, masecure talaga yung mga pupunta dito ng mga tao. Maraming empleyado dito naka-deploy, may mga gwardiya, may mga pulis, uh, help desk, no? Uh, maraming uh, talagang nagmamasid sa inyo, nagbabantay uh, sa anumang ganap dito, no? Ang ganda ng logo, oh. Mga picture dito, ang ganda,
That's my heart.
no? Ay, maraming salamat itong anak ko mga idol, no? Anak ko yan, sa kanyang dalawa, babae, lalaki. Uh. Ay, pasilo muna kami dito mga idol dahil umulan, no? Nag-umpukan kami dito. <laughs> Umulan. Alright? Ganda dito din, no? Uh, ganda. Pasok dito mga ano, uh, mga uh, balloons dyan sa loob. Alright? Ganda talaga ng view dito. Ganda magpa-picture-picture. Ganda magpa-picture-picture talaga. So, pasok muna tayo dito sa loob, no? Yan, no? Ganda. Mga balloons, no? Mga crystal, no? Alright. Ganda na naisip niya dito.
Uh, talagang napakagandang uh, pasyalan to dahil bukod sa libre, uh, maganda pa ang mga makikita mo dito sa loob sa T L C Park. Doon naman sa unahan, yun doon yung Lakeshore, no? So mamaya punta tayo doon.
Pasyal kayo dito. Mga daming magagandang mag-view dito.
No? Ganda na, no?
Huwag mo na matagalin, no? Puro masyal kayo dito. Pero New Year, no? Walang pasok dito mga idol. No? New Year, walang pasok. Hindi open dito pag New Year, no?
Mga ka-idol, dito na tayo sa ano, T L C Park. Maganda dito, mga ka-idol.
So yun na nga, uh,
Mga ka-idol, daming liwanag dito. Mas malaki na.
ayun ang pamangkin ko.
Okay tayo dito. Kaya pumunta na kayo ng arat na, idol.
Alright, andyan na ang aking asawa, no? Picture din siya, no? Ah, Blaze. Uh, maraming mga ano dito, pwede ka makapicture. Iba-iba yung mensahe, no?
Po natin mag-picture, move forward na po tayo para maka...
All for love, yan. So, ang ganda ng view dito.
Magandang gabi po sa lahat. After po natin mag-picture, move forward na po tayo para makapasok ang iba.
So, pumunta na kayo dito, no, sa T L C Park Taguig, no? Ah, napaka uh, lapit lang dito sa Metro Manila.
Maraming salamat po sa pagbisita ninyo sa T L C Park.
Libre ito mga idol, ha. Kung saan man kayo galing, no, ang pinaka-landmark, no, is ano, ah, tapos pababa na kayo diretso. Malapit na. Alright. Ay, maraming maraming salamat po sa inyong lahat, no? Uh, huwag kalimutan mag-subscribe sa ating channel at pag-like na rin, no? At pakishare yung ating video, no, para makita naman ng iba, no?
Ganun na rin, ganun.
Uh, makita naman ng iba na hindi pa nakakarating dito.
One. What's up, mga ka-idol? Dito, mga ka-idol. Halaman na malalaki. Maganda dito. Mga ilaw-ilaw pa dito. Kulay green. Halaman na. Kaya dito, tara na, alat na, mga idol. Kaya
Ayan na nga, no, mga idol, no? Uh, ganda naman talaga ng view dito. So may hindi pa nakakarating na, inanyayahan ko kayo magpunta dito sa T L C Park Taguig. Alright. Uh, kung gusto niyo pumunta dito, mag-comment lang kayo dyan kung, uh, kung saan, taga saan kayo. Uh, mag-comment lang kayo para maturo ko sa inyo kung tamang uh, landmark, no? Kung saan kayo nanggagaling. Kung gusto niyo pumunta dito. Alright. Hmm, ganda ng view, no? Mas maganda dito. Uh, gabi lang pala to mag-open mga idol, ha. Gabi. Uh, mga alas singko pwede na. Pwede na pumasok dito.
Yan, no? Ang ganda ng mga ilaw na yan. Uh, may motor yan sa taas, no? Hinahatak siya. Kala mo lumilipad talaga. Alright, no? Uh, mas maganda talaga mapapicture dito ng mga idol. Ang ganda ng view. Alright, no? Maraming salamat po sa inyo lahat ng mga idol sa inyong panonood, no? Sa, abangan nyo lang. Marami pa akong papakita dyan, no, mga idol, no? Marami pa akong papakita dito. Sa unahan, pumunta din tayo, no? Sa Lakeshore. Alright. So, yung mga anak ko, uh, asawa, yan. Kwento-kwento sila dyan. Yes, yes. No. Yan, no, may nakaantabay dito. Ito naman yung mga idol ng Lakeshore, no? Ayun, no. Magkatabi lang naman sila, karugtong naman yan sila, no, mga idol. Karugtong lang yan sila. Ay, napakalaking uh, ano dito. Oh, maganda ng mga view, ah, mga ilaw, no? Uh, so, sakaling pumunta kayo dito, wala problema. Magkomento lang kayo dyan ang uh, may turo namin. May turo ko sa inyo ang tamang uh, daan. Alright. So, nandito na tayo sa loob ng Lakeshore, no? Alright. Magkakatabi lang sila sa T L C Park. Ang ganda ng uh, mga ilaw, no? Ang ganda na tingnan, no? Alright. Ayan. Hmm. S S. Ay, nagpicture agad sila. No? So, pakishare ang ating uh, video mga idol, ha, para marami makakita nito, no? Uh, palike na rin, no? Uh, isang uh, malaking pasasalamat sa inyo mga idol na kayo mag-subscribe sa aking channel, no? Uh, palike na rin para ma-recommend tayo ni YouTube, no? Maraming salamat po sa inyong lahat ng mga idol. Mag-ingat po yung lahat. Happy New Year sa ating lahat mga idol.
So picture-picture muna sila dito, no? Ayan, ah. Alright, mega big love shout out po sa ating lahat, no? Kung saan masulok ng mundo, maraming salamat po sa inyong lahat. Huwag kalimutan pag-subscribe, pa-like ang ating video. Kung gusto mo mag-share, i-share nyo na para makita. Bili muna tayo siguro pagkain ng mga idol, no? Ayan, no? So, maraming pagpipilian ng mga idol, no? Ah, maraming pagpilian nito ng mga pagkain dahil napakarami dito nagbibinta, no? Sa unahan mayroon din, sa kabilang kanto mayroon din. So mayroon po sila ditong uh, bili, no? Alright. So marami din siyang, ayan, no? So bili na yung asawa ko, no?
Ha?
Kasi kakain muna kami para uh, gutom na sa kalalakad, kain muna. So ayan, binuhat mo nila at idugtong namin ng mesa, no? Para makakain na kami. Medyo gutom na ngayon mga kasama, no? Alright, so ayan, maraming salamat po sa inyong lahat, no? Uh, kain muna kami mga idol.
Ikaw, napagutro.
So yun na nga, tapos na kami kumain ng mga idol. Maraming salamat nga pala sa inyong lahat, no? Ayan, uh, pagpatuloy tayo sa pag-iikot dito. Ayan, no? Ayan, dito tayo. Sa hindi pa nakapag-subscribe sa ating channel, paki-like and share na lang mga idol at subscribe sa atin. Ayan, dito tayo sa loob, no? At ito may mga chandelier dito. Maraming bawal dito mga idol, no? Uh, bawal yung bata, ayun, ganda ng chandelier. Bawal yung bata at magdala ng tubig dahil marami dito mga mamahaling painting dito mga idol. Libre din tong uh, makikita natin, mapapanood, no? Libre din kayong uh, magpicture-picture, uh, umupo sa mga upuan dito. At talaga napakaganda naman ng talaga ang venue na ito. Ang ganda ng mga makikita mo dito mga painting. Medyo mamahal din naman talaga. Kaya bawal pala ang tubig.
Kapoy ka?
Maraming painting dito. Maraming painting, no?
Ayan na nga, pagkatapos kong umiikot mga idol, no? Uh, ayan, uh, siyempre dito na naman tayo at uh, mag, uh, tingin-tingin ng mga magandang makikita natin dito.
Hmm.
Alright, to, uh, ayan, no?
Hmm.
So talagang napakagandang view dito mga idol, no? Uh, pumunta na kayo dito, kung magkomento lang kayo dyan ha, sa loob, sa baba, para may turo ko sa inyo kung paano. Alright, maraming salamat po sa inyong panonood. Ang dami ng mga tao, no?
Ay dito guys, marami dito. Mga ganda mga ilaw-ilaw.
<laughs> Ilaw lang.
Kahit bukas.
Ah, sayaw ka nga, sayaw, sayaw. Yun na. Oh, oh, oh. <laughs> Oh, oh, ganyan, ganyan, ganyan.
Ayan na nga mga idol, no? Uh, patuloy lang tayo sa pag-iikot dito at para ipapakita ko sa inyo ang magagandang view dito sa uh, T L C Taguig, no? Ditong banda naman, ito na yung sa Lakeshore, no? Uh, yan, no? Maganda ng mga painting dito din sa labas. Yan, no? Ganda mga picture. Picture ka dito. Kaya mega mega love shout out po sa ating lahat, no? Sa lahat mga mga viewers natin dyan, maraming salamat po sa inyong lahat. Yan, may pagkain din dito, oh. Hindi ka, hindi ka magugutom dito, no, mga idol.
Sige, sige.
Marami din mga clown. Alright, no? Hmm. Picture na naman siya.
Picture mo.
Daming clown dito. Hmm. Tinatawag niya anak ko, babae. Si kuya na magpipicture sa kanila.
Picture mo na.
<laughs> Ayan, oh, si kuya. Oh, ayan, oh. Ay, nakayakap kay... Maraming maraming salamat sa inyong lahat basta sa inyong pagsubaybay sa ating video mga idol, sa aking pag-ikot dito. Maraming salamat sa inyong pagsama. Hanggang sa muli nating pagkikita. Bye-bye, ingat po kayo mga lods.